Yan, natanggalan natin yung valve lock. Dalawang valve lock to. Ingat kayo nito, minsan kasi tumatalsik to pag hindi forsado yung pagdiin mo. Ayan. Tsaka dalawang spring. Maliit yun, maliit tsaka malaki yung spring. Tsaka yung, ito yung valve retainer. Basta, ngayon naman uh, mag-grind ako ng valve. Ito, nilinis ko na tong gilid. Ito na lang. Itong dalawang valve na to. Uh, intake tsaka exhaust. I-grind ko to kasi baka pag ibalik natin to, hindi natin to nag-grind. Baka magkaroon ng singaw to. Loose compression. Ako nang tanggalin ko muna to. Itong mga parts na to para matanggal ko yung steam valve. Tanggalin ko lang tong dalawang cover. Pagtanggal ng pin dito, ginagamitan ko lang ng uh, tornilyo. Nakasukat dito sa pin na to. Yan, itong valve na to. Rocker arm. Ganun pa rin ang gawin mo sa kabila. Madali na naman siyang tanggalin. Tapos, ito yung compression release. Kailangan mag-ingat kayo nito pagka ibalik nito. Tapos ngayon, susundutin ko lang tong cams niya para matanggal. Pag magtanggal kayo nito mga parts nito sa cylinder, kailangan organize niyo. Tapos ito, tatanggalin natin itong, itong dalawa na to. Aga, ang gagamitin nating tools na pagpagtanggal nitong valve lock na to, uh, uh, ito, ito yun. Ito yung valve lock. Pag bumili kayo ng ganito, kasama na tong rubber na to. Valve lock removal ang tawag dito. Kasi ngayon gagamitin ko to, itong gagamitin ko para matanggal yung valve lock. Idiin mo lang siya ng malakas para lumuwag yung valve lock. Kaya idiin mo talaga sa matigas kasi ito.
Yan, natanggalan natin yung valve lock. Dalawang valve lock to. Ingat kayo nito, minsan kasi tumatalsik to pag hindi forsado yung pagdiin mo. Ayan. Tsaka dalawang spring. Maliit, maliit tsaka malaki yung spring. Tsaka yung, ito yung valve retainer. Yung valve lock nalaglag to sa ilalim. Ayan. Kailangan nakabuklod-buklod to para mabilis natin matandaan pag ibalik na natin to. Tapos dito rin sa kabila, tanggalin natin tong valve lock na to. Diin, basta idiin mo lang siya ang malakas para lumubog siya. Pag lumubog kasi siya, luluwag na yung valve lock. Ayan. Kailangan kasi natin siyang idiin para matanggal yung valve lock. Tapos ngayon naman tatanggalin ko na tong valve stem. Tutulak lang naman to siya. Ayan. Tapos kabila naman. Dali lang siyang tanggalin. Tapos ngayon, tinatanggal na natin yung dalawang valve stem na to. Ito yung gagrind natin. Kasi makapal pa naman siya, oh. Oh, itong exhaust. Tapos yung isa, intake. Intake valve. Okay pa naman siya, makapal pa. Ang gawin natin dito, i-grind natin to. Itong dalawa na to. Exhaust saka intake valve. Linisin muna natin to. Itong dalawang valve na to. Ayan. Ayan, nalinis ko na itong dalawang valve. Kiniskis ko lang to ng uh, Scotch Brite para matanggal yung dumi-dumi. So ngayon, kagrind na lang natin to. Itong dalawang valve na to.
Tapos itong isa, kahit anong gawin kiskis ko, ay matanggal talaga yung parang kalawang niya. Carbon to eh, ayaw na talaga matanggal eh. Pero pwede pa naman to kasi makapal pa naman yung lapatan niya. Tapos ngayon naman gagamitin ng grinding compound. Ang gamitin mo grinding compound ay yung fine kasi ito kasi yung pinaka manipis. Tapos gagamit din tayo ng hose. Tapos ito unahin natin itong exhaust valve. Kasi medyo makapal kasi siya, makapal yung carbon niya. Yan, dito natin, ibalik natin yung exhaust valve muna dito. Yan. Wala akong ibang patungan kundi upuan lang. Pinatong ko lang dito. Exhaust valve na to. Lagyan natin dito ng uh, tawag nito, grinding compound. Di ko na to basahin kasi basa naman yung grinding compound. Pero pag tuyot yung grinding compound na ilagay nyo dito, patakan nyo lang ng konting gasolina o oil para mabasa lang siya. Pero ito kasi yung grinding compound na binili ko, okay pa naman siya. Di siya tuyot. Mamasa-masa siya. Kaya di ko na patakan to ng gasolina or oil. Pwede pa to. Tapos ngayon, itong hose na ilagay ko dun sa dulo ng valve, valve stem, dito ko is isuksok yung hose para mapaikot ko to. Ayan. Tapos isuksok ko sa ilalim. Ayan. Para-paraan lang naman yan. Kasi nasira na kasi yung patungan ko, kaya upuan na lang muna ginagamit ko. Tapos paikot-ikutin mo lang siya hanggang matanggal yung pinaka-carbon niya tsaka bumalik ulit yung pinaka-lapatan niya. Ayan. Kailangan ilapat mo talaga siya pag uh, mag-grinding compound kayo. Grind lang ng grind hanggang lumalapat talaga siya.
Intake. Ito medyo okay na, lumapat, lumapat-lapat na siya. Nawala na yung parang curve niya dito. Pwede na to. Tapos sa kabila naman, sa uh, intake valve naman tayo. Ito na naman yung i-grind natin. Ito yun. Ito yung gagrind natin. Dito sa butas na to. Ito yung intake hole niya. Ganun pa rin, lagyan pa rin natin ng grinding compound. Ngayon naman sa gilid ko naman to ilagay. Bahala ka kung anong diskarte mo. Pwede dun sa, pwede di, dun sa valve, pwede rin dito sa lapatan ng valve. Kung saan ka komportable, doon ka. Basta importante, ma dito magkaroon ng singaw. O basta malapat lang yung, ulit yung valve dito sa lapatan niya. Ganun pa rin, lagyan pa rin natin ng hose para maikot natin tong valve na to. Ganun pa rin. Ganun pa rin ang proseso kung anong ginagawa natin di, doon sa exhaust, ganun pa rin dito sa intake. Same lang sila. Yes, ngayon naman yung intake valve, okay na. Okay na to intake valve na to. Ngayon naman, uh, linisan ko lang to. Pag maglinis kayo nito, kailangan hugasan nyo to ng gasolina o alcohol para matanggal yung mga grinding compound dito sa gilid. Kasi nakakasira din kasi yan pag hindi mo malinis na maayos.
May epekto rin yan sa cylinder head natin. Ito siya, oh. Ito yung ginagrind natin, oh. Diba? Ma-, medyo malabo lang pero okay, okay yung gawa natin. Pati dito sa exhaust, exhaust hole niya. Okay na to. Tapos ngayon naman, ibalik na natin tong dalawang valve na to. Intake saka exhaust. Ayan o. Yan yung exhaust, maliit butas. Ito yun. Shoot lang natin tong exhaust valve. Tapos dito naman sa kabila yung intake, yung malaki, malaking valve. Yan. Madali lang, di ba? Basta yung importante, ma pag mag-grind ka, kailangan lapat na lapat yung bawat lapatan niya para walang singaw. Pero i-testing pa rin natin to kung walang singaw ba talaga to. Tapos ngayon, iba-, ibalik ko na tong dalawang valve spring. Yan. Tapos bago natin ilagay yung valve spring retainer, ilagay na natin yung valve lock. Kasi pag ilagay natin itong valve retainer, valve spring retainer dito sa spring, mahirapan tayo maglagay ng valve lock. Kasi maliit kasi ito, saka madulas. Ganito lang ginawa ko. Tapos itulak mo siya dito sa pamagitan ng valve removal. Valve tool removal kasi ang tawag dito. Sabi ko nga sa iyo kanina. Okay na, na nailagay ko na yung valve lock. Ganun pa rin, same, pares pa rin yung proseso. Ilagay natin yung valve lock muna dito sa retainer. Tapos ilagay dito sa ibabaw ng spring. Basta itapat mo lang siya sa itapat mo lang siya sa may valve, valve stem. O, di ba? Matuto ka rin ito kung paano maglagay dito. Basta sundan mo lang tong video na to, hindi ka maligaw. Dito natin ilagay yung oil na i-testing natin kung wala ba talaga tong leak o tama ba talaga yung pag-grind natin. Kasi pagka itong oil kasi mas mas okay to kasi kahit pinakamaliit na butas, kaya nang isiksik yung oil na to. Tapos gagamitan ko lang ng tawag ito pang inject. Tinanggalan ko na to ng karayom eh. Kasi ang sadya ko lang dito, ito lang talaga. Napaka malaking tulong sa akin to. Itong syringe na to.
Tapos dito mo, dito mo siya ilagay. Ito unahin natin, oh. Ito yung exhaust. Ito yung lagay ng tambutso. Dito natin siya i-shoot yung oil. Yan. Shoot natin yan. Ito siya, oh. Ito yung oil na yan. Kailangan walang tatagas dito. Malabo kasi. Itong cellphone ko kasi nagamit eh. Hindi nagpo-focus. Ulitin ko ito. Ito siya. Pag walang lumabas na oil dito, ang ibig, isa lang ibig sabihin yan, goods yung ginagawa natin pag grinding. Pero pag may lumalabas na latak yan, tumulo yan, malamang kulang pa yung pag-grind. Kailangan naka-fit talaga siya dun sa lapatan. Tingnan mo yun. Kailangan i-testing mo yan ng ilang minuto kung may tulo ba o wala. Ito yung intake ha, na tinitesting natin. Ay sorry, ito, ito yung exhaust na tinitesting natin, itong maliit na butas. Yan. Basta i-testing mo lang. Abutin natin ito ng ilang minuto. Kasi pag may singaw kasi ito, mag-lose compression kasi ito eh. Ano, okay na. Nilagay ko lang yung oil dito sa takip. Okay na to, okay na tong exhaust. Ngayon naman dito tayo sa intake ito. Ito naman yung lagyan natin ng, ng oil. Mas okay itong oil testing kaysa sa gasolina. Ang gasolina kasi pag nahanginan, natutuyo. Kaya di ako komportable dun sa gasolina. Subok ko na yun kaya di ko to i paggamit sa yung gasolina. Pero depende sa'yo, bahala ka kung anong gusto mo. Basta sa akin itong oil. Mas mas okay itong gamitin pang testing. Ganon pa rin. Paabutin mo pa rin ng ilang minuto kung may tagas ba o wala. Kasi dito sa ilalim, andyan na kasi yung valve. Hindi lang kasi kita sa camera, pero yung pinaglagyan natin ng oil, andito na kasi yung valve. Lapatan ng valve saka yung pinaka dinagrind natin kanina. Dito siya. Kaya pag mali yung pag-grind natin, ah, magkaroon talaga siya ng problema. Pagka tumulo naman, ulitin mo lang ulit hanggat mawala yung tulo. Ganun lang naman yun eh. Di mo lang, kung tumulo man, di lang siguro maayos pagka-grinding.
Ulit-ulitin lang hanggat makuha yung pinaka gusto mong gawin. Kailangan kasi wala talagang singaw to. Yan, antayin lang natin to. Kung meron ba talagang tumulo, wala. Mga, mga two minutes, mga ganun. O five minutes, bahala ka. Ang importante, walang singaw tong valve na ginagrinding natin. Ayan siya. Antayin natin. Ganito yung ginawa kong pang testing eh. Di baling mangalay ako. Kaysa naman mali yung pagka grinding natin tapos didiretso natin salpak, di mas mahirapan pa tayo. Ano, okay na to. Kasi ngayon naman, balik ko na tong oil dito sa takip. Ayan. Tapos ngayon naman, uh, yung mga parts dito, doon sa cylinder head, pag babalik na natin to lahat. Ano, ito na siya. Yan, tapos ginagawa ko, nilagyan ko na ng, inugasan ko na ng alcohol para matanggal ko yung oil dito sa loob ng naglagyan natin ng uh, oil. Kasi pag di natin tatanggalin yan, mamaya uusok. Pero mawala din naman ang usok katagalan pag matuyo. Sa oil lang naman yan at pang testing natin. Paglagyan mo ng alcohol yan, mawala na yung oil dyan. Parang naluluso yung oil pagka nilagyan ng alcohol. Ang dami ng alcohol nilagay natin pero na nawala. Parang sa gasolina lang kasi ito eh. Pag ilagay natin yung i-testing natin yung gasolina, parang di natin maramdaman na May gasolina pa kasi pag nahanginan yung gasolina, nawala eh. Kaya mas prefer ko yung oil kasi di na, di na, di na, di nalulusaw. Kaya makita mo talaga yung leak dito sa valve pag mali yung paggagawa. Ngayon naman, ibalik ko na tong cams. Ang pagbalik naman nito, dito mo lang siya i-shoot. Iuna mo yung maliit na ito. Yan, iuna mo lang siya. Iunang pasok mo lang. Yan. Itong butas na to, itong, napansin nyo itong, itong butas na to. Ito yung kailangan nasa gitna to. Tapat mo lang siya dito. Tapos dito naman, itapat mo lang din siya. Wait lang. Dito. Yun o. Yan yung palatandaan niya. Kaya ibig sabihin niya, naka-timing to. Yan yung pinaka-timing niya. Kailangan nakaganyan talaga siya. Nakakagitna. Tapos ngayon naman, balik na natin yung compression release. Kailangan hindi baliktad yung paglalagay mo dito kasi pag makabaliktad to, mahirapan ka ma-, mahirap, mahirapan ipaanda rin yung motor. Dapat nakaganito siya, oh. Tapos, itong pin. Yung, yung pin, yung la-, lapatan ng may thread sa labas. Ayan. Pangkalang lang natin tong isang, isang pin. Tapos itong rocker arm o cams follower. Ayan. Ito sa kabila. Itong cams na to, sa one ten c c saka one hundred ten c c, pwede ito magkabaliktad. Kasi parehas lang naman sila. Di gaya ng ibang cylinder head, magkaibang sukat kaya di sila pwede magkabaliktad. Dito sa atin, pwede ito magkabaliktad. Walang problema dito. So, okay na to. Ilagay ko na yung takip. Mamaya, uh, sa pag, pagka ilagay ko na to sa motor, saka ko na ayusin yung valve clearance. Ayan, okay na to. Ganun lang. Hanggang dito na lang, uh, mga paps. Okay yung gawa natin, walang singaw. Hanggang dito na lang. Paalam na.